June! June, bakit anong nararamdaman mo, ha? Sa- saan may masakit sa'yo? June! June, lumaban ka! June, kahit anong gagawin ko para sa'yo, lumaban ka lang. Huwag kang susuko. Ha, June? Para sa atin. June, naririnig mo ba ako? June, saan, saan masakit? June, lumaban ka lang, ha? Lumaban ka lang. Bert. Sandali lang. Sandali, ha?
Sa... Salamat.
Alam mo bang napanaginipan kong nagsalita ka daw? Hindi ko lang nasabi sa'yo sa, sa dami ng iniisip ko. <laughs> Tama nga sila. Posible ang lahat sa pagdasal.
Sa ngayon po, ah, tapos na po yung radiotherapy niya na twenty sessions. Sobrang thankful ako kay God kasi almost three months siyang comatose. Nagkaroon siya ng improvement.
Mga minamahal na kapatid at mga kaibigan, tayo ngayon ay nagkatipon sa harapan ng ating Diyos at ng kapulungang ito upang ating saksihan at ipagdiwang ang pag-iisang dibdib ni John at ni Chit.
Gayat kami ng duha nga para sa imong pag-ayo.
Lahat titiisin ko. Mabuhay ka lang. Gagawin ko ang lahat para gumaling ka. Mahal na mahal kita.
Ga, Shell, bulaklak para sa'yo. Maraming salamat pala sa lahat. Pagsuporta mo sa akin. Ito po. Salamat sa'yo.
First time ko na nakatanggap nito sa'yo. Thank you, Git. Hindi ka magpaperde ha. Laban ka lang ha.
Oh, laban. Laban tayo.
Ang wagas na pag-ibig, ah, kailangan kahit gaano kahirap ang buhay, kahit mamulubi pa kayo, ganito, nag-, nakakaranas kayo ng sobrang hirap na ganitong buhay na wala na kayo halos makain, kahit, kahit walang pera or mahirap lang ang buhay, basta walang sakit at buo ang pamilya, masaya na ako. Yun ang lagi kong sinasabi sa mga tao.
Ang wagas sa pag-ibig ay gaya kay Rochelle, nakasawa ko ng ganyan. Sa lahat ay di ako iniiwan. Andyan siya lagi. Gaya ngayon, sa pagbuhat,
Okay.
sa pagkain, lahat andyan siya lagi sa tabi ko. Kaya nga proud na proud ako sa kanya eh. Dahil siya yung babae na as pangasawa ko. Sinwerte ako.
Wagas ang kwento ng ating pag-ibig, di mo akalain sa ganito aabutin. Wagas, kailanman ay di magbabago.
Habang buhay kitang pagsisilbihan, habang buhay kitang aalagaan, ang nagmamahalan ng tunay ay siyang wagas.
Salamat. Hindi mo ako pinabayaan.
Ako si Junbert Robiso.
At ako naman po si Rochelle Robiso. Ito ang aming kwento ng aming wagas na
Ito ang kwento ng aming wagas na pag-ibig.
Wagas ang kwento ng ating pag-ibig, di mo akalain sa ganito aabutin. Wagas, kailanman ay di magbabago. Habang buhay kitang pagsisilbihan, habang buhay kitang alagaan, ang nagmamahalan ng tunay ay siyang wagas.